Hi guys, ayan na guys yung tubig, guys. Yung CR namin, guys, naapaw na ng tubig. Ayan oh. Ayan, pumapasok na yung tubig, guys. Nandito na sa loob yung ano, baha. Sobrang lakas, ayan oh, yung CR namin, guys. Ayan guys, pumapasok yung tubig dito, guys, oh. Hindi pa humihinto yung ulan, guys. Yung barracks namin, guys, yung CR namin, oh. Ano na ng tubig. CR namin yan, guys. Ito po yung aming CR. Ayan, oh. Ito ng tubig, guys, oh. Ayan na, guys, yung tubig. Pumapasok. Pumapasok yung tubig, guys. Labas tayo, labas. Kasi baka matangay tayo ng tubig. Ayan, oh. Ayan, guys, makita nyo. Ang laki ng baha. Ano, napakalaki ng baha, guys. Grabe. Ang tagal huminto ng ulan. Ito yung bahay ko. Ito yung aking bahay, guys.
Grabe, guys, no? Grabe yung bagyo ngayon, guys. Napakatindi ng bagyo ngayon. Ano masasabi mo? <laughs> Ano masasabi mo? Pumapasok, di ba? Andiyan nga ako kanina nakatayo eh. Maano yung tubig eh. Yan oh. Pumapasok na oh. May mga puno pa, guys. Ha? Sana hindi maano yung ano, pader. Kasi nakadikit naman sa pader yan eh. Ayan ang tubig eh. Papunta na dun oh. Sobrang taas talaga ng baha dito. So, pumapasok yung tubig dito, oh. Ayan, oh. Umaano dito. Ayan, oh. Pumapasok. Pumapasok yung tubig, guys, ah. Ha? Ayan, ito, na, oh.
Ikaw na doon na Crispin. Ikaw na.
Maapaw na yung tubig dito sa amin, guys. Ayan. Tubig, guys, umaapaw na. Nakakatakot. Yung bahay namin. Yung CR namin, guys. CR namin. Yung CR namin, guys, ay, ano ba itong tubig? Ay! <laughs> Ayan na yung tubig, guys, oh. Grabe. Grabe, guys, talaga. Yun, nagbakwit na yan, oh.
Maapaw na yung tubig dito sa amin. Hindi mo tinanggal yan? Na ano mo? Ba?
Dito na, sinisip ko kayo.
Ano yung pusa namin?
Ayun, tumakbo na yun eh.
Ayaw nga eh. Yung pusa ko rin ayaw eh.
Wala na lang dyan kay Victor pusa mo.
Saan?
Si Victor yata. Diyan pumalo kanina eh.
Yan yung pusa ko. Yung mga manok ni John, oh. <laughs> Ko! Mako! <coughs> Mako!